Walang ganun. Ang meron lang, pag nabili nyo to, baka PMS lang. So, shout out guys. Muli nandito po si Mr. Pads at si Sir Paul, kasama niya yung mother niya.
Paul.
At meron po kaming tinignan dito na 2014 na Chevrolet Blazer. At ngayon magbibigay po tayo ng advice after po natin checking to. Na-road test na rin po namin tong unit. So ngayon dito na po makaalaman kung bibilhin nila ito tong unit o hindi sa pamamagitan po ng advice natin at tutulungan natin sila kung bibilhin nila o hindi. Sir, una sir, no, ang sasakyan to sir, hindi naman siya lubog.
Mm.
Siya lubog at wala naman malaking isyong bangga pero may repair na siya sa kabilang pinder.
Mm.
Hindi naman po malaki yung pag ano, basta repair lang siya kaliwa't kanan. At yung sa likod nakita natin, sinend ko sa iyo yung may sa may reserva nandun yung kalawang na pero hindi pa naman siya totally bulok.
Kalawang, hmm.
At sa makina okay naman siya at hindi naman natin hindi ko siya nakitaan na blow by o ano pa man.
Hmm.
Sa tambutso titignan natin okay naman, wala siyang usok.
Mm.
So na-road test natin, 'di ba? Na-road test natin. Ako meron akong mga na-complain pero isasabihin ko din sa iyo.
Mm.
Although dito sa scanning okay naman siya. Unang-una ang naging issue para sa akin ng sasakyan nito, maingay.
Mm.
Sobrang ingay siya. At maingay siya lalo na sa gabi pag tinakbo mo siya. Lalo na kunwari yan lugar na tinakbuhan mo tahimik, rinig na rinig mo yung ingay parang helicopter.
<chuckles> Totoo.
Di ba? Yun yung maririnig. Yun yung isang issue na advice ko na hindi mo dapat bilhin.
Mm.
Pero ikaw pa rin ang magde-decide. At dito sa steering, may nakita tayo na ano lang siya, remedyo na tinalian ng clip na plastic.
Mm. Yun nga.
Di ba? So, hindi ko alam kung magkano price niya, magkano halaga, pero isa lang ang malinaw doon, niremedyohan.
Mm.
Di ba? At kita mo kanina yung takbo, mayroon siyang vibration. Ramdaman mo ba yung vibration?
Hmm, ramdam ko.
Ramdam na ramdam mo vibration. So, kapag sinabi ko siyang bilhin mo to, hindi ko alam kung magkano abutin yung price. Maaari pong support, apat na tatlong support, o gulong o pang-ilalim. Pero wala naman siyang tawag dito, yung under noise.
Mm.
Kundi ang mararamdaman mo yung vibration niya, kayong ingay ng gulong. 'Di ba? So dapat pag bumili tayo ng unit, una, dapat wala yung ingay lalo pag tumatakbo ka, wala kang maririnig na
Mm.